Yes, Calix, Barong Tagalog.
Si Calix.
Yan, Barong Tagalog. Correct, parang wala na yung barong, yun, Barong Tagalog. Ah, meron pa. Yan, sino nagpakilala ng sayaw ng Polka sa Nayon sa mga Pilipino?
Polka sa Nayon ay isa sa mga katutubong sayaw na literal na nangangahulugang polka in the, polka in the village.
Ito ay ipinakilala sa Pilipino ng mga Kastila.
Ang mga Batangueño, Batangueños, sorry, Batangueños ay lumikha ng kanilang sariling bersyon ng polka na tinawag na Polka sa Nayon na naging tanyag noong nineteen fifties.
Batanggenyos kasi yun, eh, no?
Sinasayaw ang polka sa nayon sa, sa nayon sa timog lalawigan ng Batangas, Mindoro at Quezon.
Sinasayaw.
Sa pagdaan ng panahon, narating ang pagkakakilanlan nito sa hilagang lalawigan ng Bulacan at Bataan.
Ang Polka sa Nayon
Ay, sorry, typo.
mas naging kilala pa sa iba't ibang bahagi ng bansa dahil sinasayaw ito sa mga malalaking pagdiriwang.
Mga piyesta, malaking pagtitipong sosyal at iba pa. So nakagawian ng mga Pilipino na ang Polka sa Nayon ay sinasayaw tuwing merong piyesta. Ano yung piyesta? Yung araw ng pagkamatay ng isang santo, no? So pagkatapos ng pagdiriwang sa simbahan, sa simbahan, nagse-celebrate ng piyesta. Ano yung mga kasuotan sa Polka sa Nayon, uh, floor?
Mga kasuotan ay Maria Clara dress, Maria Clara o balintawak na may tapis at malambot na panyuwelyo na inilalagay sa kaliwang balikat. Barong Tagalog, Barong Tagalog o kamisa de chino at anumang makukulay na pantalon.
Ayan. Sa babae, Maria Clara. Okay, sa lalaki naman, Barong Tagalog. Meron bang ano, Barong English? <laughs> Barong Tagalog. Okay. Uh, next na. Pag-usapan natin ang music ng ang music ng Polka sa Nayon. Pag nagbibilang dito, isa, dalawa, or one, two, one, two, one, two. Hindi one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, one, two, one, two. Kaya yung musika niya ay two, four. one, two, one, two. So, two, four siya.
Kung gagamitin sa pagtatanghal o demonstration ang sayaw na polka sa nayon, ang mga mananayaw ay maaaring pangkatin ng set na may apat na pareha.
Yan. So, apat na, apat na pairs.
Ang mahusay na koordinasyon, kakayahang magbalanse sa paggalaw, pag-timing o reaction time, bilis at liksi ay may sangkap ng skill-related fitness na may kaugnayan sa kaangkupang pisikal na makatutulong sa iyo upang mapagbuti ang pagsasayaw.
Yan. Hindi tayo, kaya tulad na sasabi ko sa inyo, children, hindi tayo nagpi-P E para maglaro lang. Yes, naglalaro tayo pag first quarter. Hindi tayo nagpi-P E para lang magsayaw lang. Kaya merong P E kasi ito ay pagpapalakas ng katawan. Kasi kung lagi ka na nakaupo sa, sa bahay, laging hawak mo gadgets, hindi na exercise yung katawan. Kung lagi nakaupo tayo, alam nyo ba na masama rin yung lagi nakaupo lang? Yan tagal mo nakaupo sa classroom, imagine from twelve to six o six to twelve. Kung high school ka, maghapon.
Masakit sa ano, sir.
Sila Flor, maghapon sa, ano, sa Calnatsay, di ba? Hmm. So, kailangan gumagalaw-galaw din yung katawan natin. Diba? Galaw-galaw para di agad pumanaw, sabi ng mga sabi ng mga matatanda. Okay, so, hindi tayo nagpi-P E para lang mag-enjoy masyado, no? Mag-enjoy tayo, nagpi-P E tayo para lumakas ang ating katawan. Okay? Ang pagsasayaw, katulad ng sayaw ng polka sa nayon, ay nakatutulong din para, number one, mapabuti ang iyong tindig at kahutukan. Ibig sabihin nun, posture. Hindi ka makukuba pagtanda mo. Kita niyo yung may, nakita kayo matanda, nakuba-kuba na, no? At mapabuti ang kalagayan ng ating puso at baga. Hindi ibig sabihin yun yung ano, yung, yung hindi ka nireplyan eh, ano. Hindi ka nireplyan, hindi na mabuti yung lagay ng puso mo. Mali yun. Ha? Hindi kalagayan ng puso at baga. Ibig sabihin, nakakahinga ka na maayos. Yan. Maging maayos ang sirkulasyon ng dugo. Ibig sabihin, maayos ang sirkulasyon ng dugo, masigla ang katawan, nagpa-function lahat ng parts ng iyong body. Mapalakas ang buto at maiwasan ng peligro ng osteoporosis. Ano yung, ano yung osteoporosis? Yung sakit sa ano? Sa buto, tapos yung nakukuba ka na. Ayan. Napaganda pa ang katawan at makapagpasaya at last na lang yung pagpasaya at makapaglibang. Siyempre, masaya magsayaw, di ba? Kung lalo na kung magaling ka. Ayan. Ang galing-galing ko. Hmm?
Ngayon, buuin natin ang graphic organizer. Ang Polka sa Nayon. Sino ang nagpakilala sa mga Pilipino? Anong kahulugan? Mga kasuotan, taon naging tanyag bilang ng ritmo ng musika. Okay, mag-start tayo. Sino ang nagpakilala ng Polka sa Nayon sa mga Pilipino? Comment your answer. Sabi ni Yuan, Kastila. Ayan. Ang tamang sagot ay mga Kastila. Correct. Okay, sunod. Ano ang kahulugan ng Polka sa Nayon? Yes, si Yuan. Maalalahanin, grade five maalalahanin yan. Polka in the village. Very good, anak. Next. Polka in the village. Correct. Anong mga kasuotan? Sige, Flor.
Yung Maria Clara, sir, tsaka yung barong.
Yes, Maria Clara. Sabi rin ni Calix. At Barong. Yan. Sabi rin ni Brinsley. Okay. Tama yon. Maria Clara at Barong Tagalog. Okay, anong taon naging tanyag ang Polka sa Nayon? Yes, tama si Jenny Lynn. nineteen fifty o nineteen fifty. So, pwedeng nineteen fifty-one. Pinakatama si Yuan. nineteen fifties. Ba't may, ba't may sixteen sixty-nine dyan, ha? nineteen fifty yan. nineteen, nineteen fifties. Ibig sabihin, around nineteen fifty-one hanggang nineteen fifty-nine. Kaya nineteen fifties. Okay, next. Anong bilang ng ritmo ng musika? Sabi rin ni Yuan, two four. Okay, correct. Kaya ang bilang one two one two kasi two four. Grade five maalalahanin si Yuan. Yan, two four. O, di ba? two four, hindi four four, two four. Calix yan. Alexander Isabel, correct. Calix. Okay, two four. Okay, bigyan natin sila ng Sir Julian's Clock. one, two, three. Ang pogi mo, Sir Julian. No? Okay. Ayusin ang mga letra upang mabuo ang tamang salita sa tulong ng ibinigay na kahulugan.
Literal na nangangahulugang Polka in the Village.
Hmm, anong sagot dyan? Comment, comment down, comment down. Yes, Jenny Lynn.
Ay, Jeneline Bautista, sir.
Yes. Polka sa Nayon. Correct.
Yes!
Okay, next. Ano yan? Lugar.
Lugar kung saan ginawa ang bersyon ng sayaw na, bo- na Polka sa Nayon.
Hmm, anong lugar?
Hala, sir, ang hirap.
Oo nga eh. Oy, Yuan. Tamang sagot, Batangas. Ala eh, ala eh. Next. Batangas, correct. Ano to? Na-reveal.
Kasuotan ng babae.
Pero kasuotan ng babae. Yes, Maria Clara. Maria Clara. Yan. Jenny uli. Next. Ito.
Kasuotan ng lalaki.
Oh, ano, kasuotan ng lalaki? Yes, Calix, Barong Tagalog.
Si Calix.
Barong Tagalog. Correct. Parang wala na yung barong, yun, Barong Tagalog. Ah, meron pa. Yan. Sino nagpakilala ng sayaw ng Polka sa Nayon sa mga Pilipino? Yes, Kastila. Si Jenny Lynn. Kasi taga-record eh. Yan, Kastila. Great job, mga ka-Bright Minds! At ngayon, alam niyo na ang ating always be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged for the Lord your God. Parang ginawa to ni Flor sa ano? Sa Verspiration. I will be with you and will never let you go. Sabi ng Joshua one nine. Mga, mga ka-Bright Minds, nagawa mo yun.
Oo nga sir, parang ginawa ko yan sir 'no.
Magpakatatag tayo dahil ang Diyos ay di tayo iniiwan. Madalas nga tayo pa nang iwan sa Kanya. Paano tayo, paano tayo nang iiwan kay Lord? Tuwing gumagawa tayo ng kasalanan. Kung merong humahamak sa'yo, may nangaasar sa'yo, lalo na kung pinagtatawanan ka dahil, uh, dahil nagsasalita ka about kay Jesus, huwag mo sila pakinggan. Huwag kang panghinaan ng loob. Mas mabuti ang maging kalagayan mo kaysa sa kanila, promise. Always pray because God is always there for you.
Yes, amen.
This has been the conclusion of our episode for today, for tonight. See you again next time for another live episode of Sing Aralin dito pa rin sa Bright Minds YouTube channel, ang Mahusay Network, Maligaya Channel pa. Ako po si Sir Julian Tunggia.
At ako naman po si Sir Ian D G Gallardo.
At ako ulit si Sir Julian, ang inyong star teacher na nagsasabing hindi lahat ng pogi nag-aartista, yung iba nagtuturo.
Wow!
<laughs> Diba?
<chuckles> 'Di talaga mawawala yun sir, ah.
Diba? Thank you mga ka-Bright Minds. See you again next time.
Bye.
Bye-bye!